Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video po, ipapakita ko naman dito sa labas ng aming tahanan. Siyempre, lagi kong ipinapakita sa inyo yung loob lang ng aming bahay. O kaya kung nasaan kami pumunta, kumain, or kung saan man. Why not naman dito sa labas ng aming bahay. Actually, itong paglilinis ko, pagwawalis ko dito sa aming bakuran ay araw-araw po ito. Yes po, araw-araw. Pero kapag ka hindi nalalaglag yung mga dahon ng mga malunggay dyan, ay hindi naman ako talaga nagwawalis dyan araw-araw. Actually, dahil sa dahon ng malunggay na yan, halos three times kami nagwawalis dyan ng bakuran namin. Ewan ko ba kasi hindi ko rin naman matiis na sobrang dami. Actually, sobrang dami yan. Nakapagwalis lang si Papa kanina umaga kaya medyo konti na lang ngayon. Lalo na kapag panahon ng taglagas, grabe talaga ang lagas niyan. At saka pagka bumabagyo, grabe din ang sobrang daming dahon din sa bakuran namin. At minsan nakakapasok pa yan sa bahay nila Papa. Kaya gusto ko na rin sana kausapin yung aming kapitbahay kung po pwede bawasan yung mga sanga na hindi ganun kataas para hindi lagi napupunta sa amin yung mga dahon. Dahil kapag yan ay nakabara sa aming kanal ay mahirap naman na kami ang maporwisyo, di ba? Naniniwala naman ako sa kasabihan na lahat naman napapag-usapan ng mahinahon. Tsaka oo, dito rin po hanggang sa iskinita namin ay nakakapagwalis din ako kasi yung mga dahon na yan kapag sobrang lakas din ng hangin, yung puno na yon, napupunta din sa amin po yung mga dahon. Wala namang problema, gusto ko lang din talaga na malinis at saka maaliwalas yung mga dinadaanan namin. So syempre dahil may mga pupo din doon sa iskinita na yan, eh kinakailangan ko talagang linisan din yung aming dustpan. So kapag ka marami akong time, kagaya today, nakakapagkalinis ako ng aming bakuran at the same time nadidiligan ko rin po itong aming mga halaman. Kapag nakatambay nga kami dito sa aming terrace, ay maganda rin talaga sa pakiramdam pag nakikita mo yung mga halaman, maganda sila, hindi sila mukhang stress, char. Ay masarap din talaga sa pakiramdam. Lagi din sinasabi ng mama ko na magtanim din kami dito ng gulay like kamatis, talong, okra, yung mga madaling mabuhay. Eh, totoo naman talaga yung kasabihan na kapag meron kang tinanim ay meron kang aanihin. Kapag naayos at nalinisan na namin doon sa bandang likuran ay sige, magbibideo na rin ako kapag ka nagtanim ako ng gulay.
Tapos na rin ako sa paglilinis at saka sa pagdidilig. So, nilagay ko naman itong aking uh, mga halaman na nandoon sa iskinita dito sa labas para sila naman po yung maarawan. So, yun lamang po ang aking i-share for today's video and I hope you like it. And please, palambing naman po ulit na pa-share ng aking videos. Malaking bagay na po yan para sa akin, sa pag-support nyo po sa akin. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo lagi. Mwah!